Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pag-trade ng Utah Jazz kina Lauri Markkanen at Jordan Clarkson ngayong off-season. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang offer ng Los Angeles Lakers para makakuha sila ng bagong superstar sa pamamagitan ng isang trade. Dahil nga mga katrops, gusto na ng Utah Jazz na maipagpatuloy na ng kanilang prangkisa ang pagre-rebuild ng kanilang lineup ay inaasahan na nga daw po magpapamigay na sila ng kanilang mga manlalaro sa iba't ibang mga kupunan. Sa katunayan, may ilang mga teams na rin naman nga ang kinakausap at nagbibigay sa kanila ng mga trade offers para makuha ang kanilang player na si Lauri Markkanen na ginawa na rin naman nga nilang available ngayon. Ngunit mga katrops, maliban nga kay Markkanen, may iba pa rin naman nga silang mga manlalaro na balak na nga nilang e-trade ngayong off-season. At isa na nga dyan ay walang iba kundi ang kanilang sixth man na si Jordan Clarkson na kasalukuyan na rin naman ng pinag-aagawan ngayon ng iba't ibang mga teams. Sa ngayon nga ay wala pa silang nakukuhang trade partner sa dalawang ito, ngunit hindi rin naman nga magtatagal at iti-trade rin naman ang mga ito kapag nakahanap na sila ng magandang trade package. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang offer ng Los Angeles Lakers para makakuha sila ng bagong superstar sa pamamagitan ng isang trade. Napag-usapan pa lang nga natin mga katrops, na maliban nga sa pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Klay Thompson sa free agency market ay gumagawa rin naman nga po ngayon ng kanilang front office ng trade upang makuha nila either si Brook Lopez ng Milwaukee Bucks o di kaya si Jerami Grant ng Portland Trail Blazers. Sa ngayon nga ay kinakausap na ni Rob Pelinka ang dalawang kupunan na ito. Sa katunayan, meron na rin naman nga sila ngayong inoffer dito na trade package na binubuo ng kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Gabe Vincent at Jared Vanderbilt. Yes, ayon nga sa inilabas na balita ng sikat na NBA insider na si Jake Fisher ng Yahoo Sports, silang apat nga daw po ang balak na e-trade ng Lakers either sa Blazers o sa Bucks since ito lang naman nga ang kanilang mga players na may pinakamalaking trade value sa kanilang lineup. Silang apat rin naman nga ang gustong kunin ng ibang mga teams kaya hindi na nga kayo dapat pang magtaka kung isa o dalawa sa nabanggit kong player ng Lakers ay ma-trade na sa mga susunod na araw ngayong off-season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.